Yung Jollibee nalunod. Uy, gago, tarantado.
Uy, tol!
Oh.
Silikas na kayo!
Bakit?
Lampas baywang na yung ba!
Jollibee to. Grabe yung pinsala ng bagyo. Uy, gago. <laughs> Gago si Jollibee ba yan? Uy, gago siya nga. Gago. Uy, gago.
Jollibee, tuloy na natin.
Uy, gago. <laughs> Yung Jollibee nalunod. Uy, gago, tarantado.
Uy, tol!
Oh.
Silikas na kayo!
Bakit?
Bakit?
Lampas baywang na yung ba!
Gago, lagpas sa baywang daw ah, pero aga, tuhod lang oh.
Ah, tuhod lang oh, tuhod lang.
Sige na! Ano? Ano ba ito, ano? Lumikas?
Gago si Jollibee, ba't ka ba nandito? Naliligaw ka na naman ah.
Oo nga.
Hindi ako naliligaw!
Bakit?
Nakano lang ako sa mga tao, sabi, pinasabihan ko na sila na ano, so, ano, lumikas na sila.
Gago, lilikas. Isip mo yung sarili mo, ba't ah, matutulungin ka talaga, no? Gago niya, lala.
Ako na kayo nagpapayo sa inyo na lumikas kayo, tapos ayaw nyo.
Gago, dami na napapahamak ko.
Wala kayo dyan. Basta ako lilikas na tingnan mo yung bao.
Gago. Go. Ba't hindi mo try maglumipad?
Uy!
<laughs> Ba't hindi mo try lumipad? Gago, gago Jollibee to.
Ha? Eh, paano basa yung pakpak ko?
Gago. <laughs> Gago si Jollibee.
Hindi ako makalipad oh.
Gago, nalulunod si Jollibee.
Tara na! Likas na tayo!
Gago, sige, sige, muna ka. Go.
Matagal pa dadating yung ano, rescuer. Balita sa akin. Tara na!
Gago.
Ay, ang mga kasamahan natin. eh. Tara na!
Ba't ka kasi nagde-deliver? Alam mo naman, binabaha eh, binabagyo eh.
Ah, eto. Hindi naman ako nagde-delivery.
O ano?
Mga damit ko to. Damit tsaka mga brief tsaka mga ano ko.
Ah, pa, ano, lilikas ka na talaga?
Lilikas na talaga ako.
Lilikas.
Talaga, tara na, tara na.
At saka di na ako babalik dito.
Gago, gago. <laughs> Jollibee. Gago. Gago talaga sa tatay Jollibee to. Ano kaya ginagawa niya dito? Uy.
Oh, tara na.
Gago, basa yung damit mo.
Eh, naalala ko yung bahay ko dun eh.
Babalik ka pa? May naiwan ka, may naiwan ka.
Gago, lunod na. Lunod.
Babalik ako sana kasi lampas bewang na eh. Doon banda, lampas tao na.
Wala. Wala na, wala na, wala na.
Lampas, sa'yo, lampas bewang.
Eh, regalo ko na ng bahay sa'yo, Macdo.
Ha? <laughs> Grabe naman kayo. Ano, ayaw maniwala? Para wala kayong pakialam sa ngayong bagyo ah.
Gago.
Ayaw.
Jollibee lumikas, binagyo.
Kung ayaw lumikas, edi ako lilikas na lang.
Pag ano yung mini bagyo?
Hindi bagyo.
Hey, Jab! Jollibee!
Lagi, ano? Baga. Pre!
Gago! Naglikas na si Jollibee, binabahala!
Bakit? Baga!
kasi, ayun kasi, oh. Gago. Ikaw kasi, kaka-deliver mo yan. Alam mo na, binabagyo, nag-ano ka pa.
Hindi naman to ako nagde-deliver eh.
Gago, binabagyo na. Tara na.
Damit ko to.
Hindi na ka. Si Jollibee lumikas, gago. Gago. Tingnan si Jollibee, Jollibee yung lumikas na. Gago na Jollibee. Gago, sakihin mo na si Jollibee. Gago.
Ano na yan?
Binaha! Oh. Oh.
Pre, pre, asan ka?
Sakay mo na.
Ano? Lilikas kayo hindi?
Gago. <laughs> Maglikas ka na mag-isa mo, bahala ka sa buhay mo.
Uunahin ko na sarili ko.
Umala ka sa buhay mo, gago. Gago si Jollibee to.
Gago. Gago isda. Gago.
Ito po, Jollibee.
Eh, pakulan mo yan. yan. Please.
Sabi mo. Ayun oh.
Kapit ka, sabi! Kapit ka, kapit ka! Kapit ka, dali! Oh, oh, ano? Ano yan?
Labas yung buntot mo ah.
Gago!
Tama ko na yan, boss.
Gago! Visit to Jollibee to.